Hello guys, good morning. Dito tayo ngayon sa Boulevard ng Zamboanga guys, no? Oh, tingnan nyo guys, yung barko nakalanding na dito sa gilid ng Boulevard guys, oh. Paano kaya nangyari yun guys? Sa ngayon guys, medyo may hangin pa pero hindi na masyadong malakas. Pero yung sitwasyon dito ngayon guys, parang masisira yung ano natin guys, yung boulevard kasi sa laki ng barko. Tingnan nyo guys. Sa laki ng barko, parang dito na sa gilid ng boulevard, parang nababangga ng mga ano dito guys. I-comment nyo daw sa baba guys, bakit anong nangyari dito guys? Bakit nagkaganito? Naputol ba yung kabilya nila o wala nang driver to o sira na? Sige daw guys, mag-comment daw kayo sa baba kung anong masasabi nyo guys. Dito to sa ano, sa Zamboanga City Boulevard na part. Oh, maraming tao nagtingin guys. Oh, iwan ko kung nagba-vlog din ba sila katulad namin o sinasadya lang nila magtingin dito ngayon. Sige guys. For today's videos na lang guys. Thank you.
Thank you for watching.